Sa video po na to ay ang ating pong computation ay sa aircon na point seven horsepower, point seven H P. Titingnan natin dito kung ilang battery yung ating kailangan at kung ilang panel, depende sa ating usage hours. Yung point seven horsepower na aircon ay ilang watts po ba yan? Punta natin yung ating horsepower. point seven na horsepower na aircon, meron tayong five hundred twenty-two point two watts. So isarado na lang natin siya sa five hundred twenty-two watts. Yung ating point seven horsepower na aircon ay five hundred twenty-two watts. Tapos dito tayo sa ating usage hours. At ang tawag ko dito ay night time, no? Yung standard time na sixteen hours. Pag tiningnan nyo po sa orasan yan, pag sinundan nyo, pag binilang nyo, yan po ay sixteen hours. Kaya tinawag ko siyang night time. Kasi sa morning time, ang magsusupply sa load ay yung ating solar kapag sufficient yung, uh, sikat ng araw. Pero kung gabi, hindi functional yung ating solar panel kasi wala siyang araw. Ngayon, ang magsusupply sa ating load kapag gabi ay yung battery. At kaya natin kinukompute yan sa sixteen hours na, kasi para na rin sa ating battery. Okay, so ang aking gagamiting battery dyan ay pwede akong gumamit dyan ng two hundred fifty A H. Bahala po kayo, pwede kung gusto nyo gumamit ng two hundred, no? Kasi dito, battery capac-, capacity you wish to use. So ang gusto ko ay two hundred fifty A H. two hundred fifty A H at lumabas na dito yung quantity ng ating battery na may D O D factor na yan, depth of discharge factor at saka inverter factor. Apat na battery pala ang kakailanganin ko kapag ang gamit ko ay two hundred fifty A H. Ngayon, kung gusto niyo naman na two hundred, two hundred A H, tingnan natin. Ayun, limang battery. Nag-add siya ng isa, no, kasi bumaba yung ating A H. Ang suggestion ko po dito ay hanggat maaari, yung battery natin ay pakuntiin natin, no? Kasi kung marami, yun nga, gagamit tayo ng balancer at saka maraming ano, uh, bulky sa ating area. Ang gagamitin ko dyan ay kung merong three hundred, pwede. Kung merong three hundred A H, ayan, tatlo, tatlong battery. Gagamit lang ako dito ng two hundred fifty A H at yan yung pinaka-common. Kaya naman, meron tayong apat na battery na kailangan pala dyan. Tapos, mamaya titingnan natin kung sapat ba yung apat na battery na yan para sa sixteen hours. Okay, so dito naman tayo sa ating panel, no? Puntahan natin yung ating panel. Ilang panel ba ang dapat natin kailangan dyan sa ating energy consumption a day na eight thousand three hundred fifty-two. Ito na kasi yung total niya, yung pinaka-energy con-, pinaka-energy consumption natin a day, eight thousand three hundred fifty-two watts hour. Kasi yun nga, yung five hundred twenty-two watts na yan na wattage ng ating point seven horsepower na aircon ay minultiply natin sa sixteen hours. Kaya naman nakakuha tayo dyan ng energy consumption a day na eight thousand three hundred fifty-two watts hour. At puntahan natin yung ating get panel quantity. Ilang, ilang panel ba ang ating kailangan dyan?
Okay, so ito na tayo sa ating quantity of panel based on monthly energy consumption. At ito yung ating babasihan dyan, monthly energy consumption. Lumabas na, two hundred fifty point five six kilowatts hour. Lalagay ko lang po yan dyan, two hundred fifty point five six kilowatts hour. Makuha natin dito kung ilan yung panel na kailangan natin dyan at sa uh, peak sun hour, no? Sa peak sun hour, pwede ako maglagay ng eight hours dyan. At yung days, no? thirty days, kukompute ko sa thirty days, yan. Pwede rin ako maglagay dito ng six hours. Mas maganda mababa, mababang hours para sure ball. Tapos pagdating dito, maglalagay lang ako kung anong gusto kong panel na gagamitin dyan at makukuha na natin yung minimum numbers of panel required para dyan sa ating monthly energy consumption. Let's say, maglagay ako dito. Ang gusto kong gagamitin dyan ay five hundred watts na panel, no? Gusto ko five hundred watts. Ayun, so tatlong piraso pala na panel ang kailangan natin dyan. Paano naman kung ang ating peak sun hour sa ating area ay limited lang? Sabihin natin five hours. five hours, ayun. Apat na panel pala yung ating kailangan dyan. Paano naman kung three hundred watts, ilang piraso kaya? Yun, pito. Napakadami. Kaya ang suggestion ko po dito, hanggat maaari ay pakuntiin natin yung ating panel. At pag kinompute nyo po, makakatipid kayo. Okay, mataas lang yung presyo, pero pagka kinompare nyo sa panel na mababang wattage, mapapamahal kayo. Kaya mas maganda, doon na kayo sa pinakamataas na wattage. So, five hundred watts lang lagay ko dyan. Pwede rin kung may six hundred watts, six hundred watts, tatlong pirasong panel. Lalagay ko five hundred watts. So, yun pala, yung pinaka-minimum na numbers of panel required para sa ating monthly energy consumption ay apat na piraso para dun sa point seven horsepower na aircon. At tingnan natin doon sa ating battery life, no? Meron tayong battery na ilang piraso yun? Apat na piraso. Ito, four pieces battery. At ang ating system dito ay sureball na forty-eight volts system yung ating gagawin dyan. At paano nga ba makuha ang forty-eight volt system? Madali lang, mag-series lang tayo ng apat na battery na twelve volts. At yung kanyang A H ay two fifty. Wala, isang groups lang yan kasi apat lang ang kailangan natin ng battery. Overall battery quantity to be used. Ayan, apat. At ang ating system volts ay ito na, forty-eight volts. Ayan, forty-eight volts system. At yun nga, lumabas na dito yung ating battery capacity na two hundred fifty A H sa apat na battery na yan kasi nakaseries lang naman tayo. Pag ang battery po, kapag nakaseries ay hindi nagbabago yung kanyang ampere. Ang volts po ang tumataas dyan. Tapos lumabas na rin dito yung maximum charge current. Ayan po, sixty-three ampere yung kanyang maximum charge current. Ngayon, tingnan natin. I-apply natin dito yung depth of discharge factor, no? Kasi dito wala pang depth of discharge. Kaya pag titignan nyo, yung apat na battery na yan ay ang kanyang total watts in series ay twelve thousand watts. Samantalang yung ating energy consumption ay eight thousand three hundred fifty-two watts hour. Ayan po, ay yung kanyang wattage. Ngayon, So, kung isipin niyo po ay sobra-sobra yung ating wattage ng ating battery, which is good po yan. Kaya lang sa ating battery, kagaya ng, uh, lead acid battery or yung gel type battery, merong depth of discharge yan. So dito sa ating battery na gagamitin, gel type, meron tayong depth of discharge na eighty percent. Lalagyan ko eighty percent. Ang nakuha nating total watts in series with D O D factor ay nine thousand six hundred watts. At ayun po yung ating energy consumption. Pasok na pasok doon sa ating battery at sa energy consumption na eight thousand three hundred fifty-two watts at yung ating battery ay nine thousand six hundred watts. Sobra, no? Ngayon, tingnan natin kung totoo nga ba na magagamit natin yan ng sixteen hours kasi kinumpute natin sa sixteen hours yung ating aircon na yan. Pupuntahan natin yung ating battery life, no? Ito ay forty-eight volt system at ang ating capacity ay two hundred fifty A H. Puntahan natin yung ating battery life. Ang battery volts po niya is forty-eight volts. Tapos yung battery capacity ay two hundred fifty A H. Tapos in-apply na natin dyan yung depth of discharge na eighty percent at kasama na rin yung sa ating inverter conversion efficiency. At ang ating nominal power load ay susundan natin to kung gusto natin or pwede rin na gawin natin itong five hundred watts, no? Yung sa aircon natin. Okay, so sundan natin yung kanyang wattage, five hundred twenty-two watts. Tingnan natin kung ilang oras nga ba yan, battery working hours. Ay yun, seventeen hours, sumobra pa. Ayan po, sixteen hours yung computation natin. Samantalang yung ating battery na estimated ay apat. At dun sa apat na battery, nakakuha tayo ng forty-eight volt system. At yung kanyang capacity ay two hundred fifty A H. Ito yung ating ginamit, two fifty. At, uh, in-apply natin dyan yung battery discharge factor. Ayan po, eighty percent. Tapos inverter, ninety. Tapos yung nominal power load natin na five hundred twenty-two watts na sa aircon. Ayan po. At magagamit natin siya ng seventeen hours. Paano naman kung five hundred watts? Mas maganda, tataas yung ating hours. Ayun, hindi na siya gumalaw, no? five hundred, kunti lang kasi. Paano naman kung three hundred watts? Ayun, twenty-nine hours. Paano naman kung four hundred? twenty-two hours. Itong aircon po, kung maganda yung settings niyo, ay mas hahaba yung paggamit nyo ng oras at makakatipid kayo sa ating battery energy. So, ayan. Balik ko lang, five hundred twenty-two watts. Ayan, seventeen hours. Paano naman kung gagamitin niyo po ng, meron tayo ditong sa battery rolls. Ang battery rolls po ay kalahati ng ating energy power consumption a day, no? Ito, kailangan makuha natin to. So, lalagay ko lang dito, eight hours. Hatiin ko lang yung sixteen. eight hours lalagay ko dyan. Ilang battery? Ayun, dalawang battery lang pala ang kailangan kung gagamitin niyo siya ng eight hours. Paano naman kung twenty-four hours? Kung twenty-four hours, tingnan natin. Ayun, ang kailangan niyo pala ay anim na battery. Ayan po ang kanyang computation. Yung panel ay ganun pa rin. Wala tayong gagalawin sa panel. Kung ano yung panel natin, yung sa quantity, Ito, ganun pa rin yan. Ito yung pinakamababang panel. Pwede kayong mag-add dyan kung gusto po ninyo. Pero yung pinakamababa ay dito natin makukuha. Minimum numbers of panels required. Tapos, uh, tingnan natin yung ating panel, no? So, ang panel natin ay ilang piraso yun? Apat na five hundred watts. Dito natin lalagay. Apat na panel na five hundred watts. At meron na tayong list factor na in-apply dyan. Tapos, yung ating peak sun hour ay five hours. Lalagay ko dito, five hours. At yun nga, nakakuha tayo ng eight thousand watts hour solar panel generation charge a day. Ayun. So, eight thousand watts compared doon sa ating energy consumption a day na eight thousand three hundred fifty-two watts. Kunti na lang ang kulang. Uh, three hundred fifty-two watts, no? Samantalang dito, ang ating panel ay nakakuha tayo ng eight thousand. So, kulang tayo ng three hundred. Okay lang yan. Ma masusuplayan pa rin niya yung ating kailangan ng ating load na aircon. Pero kung gusto nyo, pwede kayo mag-add yan. Kasi yan nga, ang sabi ko, ito yung pinaka-minimum kung nagtitipid kayo. Yan yung pwede sa kanya. Pwede yung gawin limang piraso yan para makakuha kayo ng solar panel generation charge a day na mas mataas. Ganun lang po ang ating computation na ginagawa dyan. Okay, so balik tayo dito sa ating device list, no? Yan nga, yung ating aircon na point seven horsepower ay meron tayong five hundred twenty-two watts. Tapos, kinumpute natin sa standard time, nakakuha tayo ng battery na ang apat pala ang kailangan natin dyan. Pero kung two hundred fifty A H yung ating gagamitin. So, nasa sa inyo po, ano? Kaya yung lagi ko sinasabi, hanggat maaari ay pakuntiin natin yung battery para hindi tayo maraming wirings at yung ating area ay mas ma-save, ma-save pa natin, no? Yung area natin. Kasi kung maraming battery, malaki yung space na kakailangan natin. Tapos ang kung aircon lang po ang gagamitin niyo po dito, ang pwede na inverter, hybrid inverter ang akin pong suggestion dito. Pwede kayong gumamit dyan ng one thousand five hundred watts. Kung forty-eight volt system yan, taasan nyo na. Kasi sayang naman, ho. Pwede kayong gumamit dyan ng three thousand watts na, na inverter, forty-eight volt system. Or kung gusto nyo naman po, ay pwede rin po dito ang twenty-four volt system. Ang gawin nyo lang po, mag-series kayo ng dalawang battery na twelve volts. Ayan, makukuha niyo po dito yung twenty-four volt system. At para mahabol nyo yung overall battery quantity na apat, ay mag-groups po kayo ng dalawa. Ayan na siya, apat na battery. At nakakuha tayo ng the same total watts in series na twelve thousand watts. At yung ating total watts in series na may D O D, ayan na po, nine thousand six hundred watts. At yung kanyang charge current ay one hundred twenty-five ampere. Ayan. Pwede po siya sa forty-eight volts at twenty-four volts system. So, ibabalik ko lang.
Isang groups at yung ating series na battery na apat. Ayan, tingnan nyo po, parehas lang po yan. So may lalagdag lang ako dito. Sabay ko na. Punta tayo sa panel. Ito yung ating panel, no? Kasi kung halimbawa gusto nyo magdagdag pa, gawin yung marami yan, bahala po kayo kung marami kayong budget. Pwede naman. Para kung sakaling yung sikat ng araw sa inyong lugar ay bitin or alanganin talaga, pwede kayong mag-add ng panel. Mayroon ako ditong panel na solar panel series parallel groupings mode. Sa groupings mode naman to. At dito natin kukunin yung ating inverter specs, no? Kasi ang ating inverter specs, mayroon tayong pinaka-maximum na five hundred volts sa ating hybrid inverter. Kailangan makuha natin yon kasi kung halimbawa, mayroon tayong panel dyan na, halimbawa, gusto nyo ng panel na twenty pieces na panel, tapos ang pinili natin ay five hundred watts at ang kanyang B O C. Yung lagi ang titingnan yung B O C. For example, lagay, maglalagay ako dito ng fifty-two volts, yung B O C niya. Ayan yung kanyang total volts in series, one thousand forty volts. Napakataas. Napakataas po niyan. D C na po yan, D C volts. Ngayon, ang kailangan lang natin dyan ay kunin natin yung inverter specs ng ating sa panel, no? Kung ilang volts yung panel na dapat para sa kanya para makuha natin yung total volts in series for inverter specs, which is, yun nga, yung pinaka-maximum ay five hundred volts D C. Kasi kung sobra, kagaya niya, one thousand volts na ba, sira yung ating inverter. Okay, so hatiin ko, gawin kong sampung piraso. Hmm, may sobra pa rin tayo na twelve twenty volts. Dapat five hundred volts lang po yan. Gawin kong siyam na piraso. Ayan, yung ating total volts in series ngayon ay four hundred sixty-eight volts D C na pasok na siya dun sa inverter specs. Ngayon, paano natin makuha yung twenty pieces kasi twenty yung gusto po ninyo. Dito na tayo mag-group, no? Group na natin yan. So, yung isang group, ayan, meron tayong quantity of panel, siyam. Kulang pa, gawin natin dalawa. eighteen. eighteen panels. So, samantalang ang kailangan natin is twenty. Actually, pwede na to, yung eighteen panels. Sige, sundan natin yung, yung twenty panels. Gawin ko itong tatlo. Bawas ako doon ng isa. Gawin ko na lang walo. twenty-four. So, bawas pa ako. Gawin kong pito. Ayan, twenty-one. Bawasan ko pa. Gawin kong six. Tapos, mag-add ako dito ng i-groups natin yung, yung apat na panel na yan ng apat. twenty-four. Okay, so tumaas naman siya, twenty-four. Bawas tayo, gawin ko lima. Ayan, twenty. twenty pieces na. At yung ating total volts in series para sa inverter specs ay two hundred sixty volts. Kung ang inverter po ninyo, ang pinaka-minimum ay kung mayroong maximum five hundred, meron ding minimum. Merong inverter, yung gamit ko, ang inverter na gamit ko, ang pinaka-minimum volts para mag-function yung aking inverter ay ninety volts. Napakababa. Samantalang nakakuha tayo dito ng two hundred sixty volts. Yan lang po yung isa sa mga titingnan po ninyo. No? Ayun. Yan lang po. At napakasimple lang ng ating computation na to.
Ayun, so sana po ay may nakuha kayong idea sa ating video na to at inyo pong nagustuhan. Kung bago pa lang po kayo sa ating channel, salamat po sa inyong pagbisita. Paki-like, share at subscribe na lang po sa ating channel at paki-click yung notification bell icon para lagi po tayong updated sa ating mga video gagawin. Sa aking mga subscriber po, thank you so much sa inyong suporta po and God bless sa ating lahat.